Kwarto ko, nakaupo at nagtataka. Napapaisip ako kung bakit nga ba nilalabag ng iilan ang mga pulisiya. Isip ko ay lumalim, ano nga ba ang dahilan? Hanggang sa anala, naalala ko, ay! <laughs> Isa nga pala ako sa mga lumalabag rin sa mga patakaran. Isang napakagandang guro ang meron tayo sa likuran at araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Rach Donald Charles Embareng at alam kong hindi nyo kayang ibigkas ang aking pangalan. Ngunit ako'y naririto sa inyong harapan upang talakayin ang hindi mamatay-matay na isyu kung bakit may mga pulisiyang nilalabag ang mga mag-aaral. Bilang isang mag-aaral, nakikita kong ang mga patakaran at pulisiya sa paaralan ay minsay nakakasakal rin sa amin. Kung minsan kasi, may mga may mga paaralang sobrang strikto na dumarating na sa puntong halos wala ng kalayaan ang, ang kanilang mga estudyante. Sa sobrang strikto at higpit ng paaralan sa kanila, pinipili na lamang nilang lumabag para sa kanilang kalayaan. Ang mga iba na may hindi pabor sa mga patakarang ipinapasunod sa kanila, kung kaya't pinipili na lamang nilang labagin ito. Hindi rin natin masisisi ang mga paaralan kung strikto at mahigpit ang kanilang pamamalakad. Ginagawa lamang nila ito upang maging disiplinado ang kanilang mga mag-aaral at maiwasan ang pagpapasaway ng mga estudyante. Sa kabilang dako, may mga estudyante namang nakulangan sa, na ng disiplina sa bahay pa lamang. Kung may kakulangan na, kung may kakulangan na sa disiplina ang isang mag-aaral, babaliwalain lamang niya ang mga ang mga pulisiya at patakarang dapat niyang sundin hindi lamang sa loob ng paaralan at maging sa labas rin na rin. Ang kanyang paglabag at hindi pagsunod sa mga patakarang isinasagawa ng paaralan upang kanyang sundin ay may kaharap na matitinding mga parusa. Lahat ng ito ay bunga pa lamang ng kawalan ng disiplina. Dahil dito, ang disiplina ay itinuturo na agad sa mga kabataan sa bahay pa lamang. Dapat ito'y nahasa sa murang edad pa lamang upang, sa, upang sa pagtanday, lalaki tayong disiplinado at, at may pagpapahalaga sa sarili. Isa na rin sa mga dahilan ang mahinang pag-iisip ng mga kabataan. Ang mga kabataan ngayon nasa isang sarkas, sarkastikong henerasyon na kung saan halos lahat ay ginagawa na lang katatawanan at biro ang lahat. Madalas tayo makisabay sa uso na kung saan umaabot na sa punto gagawin na lang natin ang lahat, makasabay lamang at magmukhang astig kahit na ito'y nakakasama na pala para sa atin. Sa sobrang kakitiran ng utak ng mga batang Pilipino, kakalabag na pala sila sa mga pulisiya ng paaralan na hindi nila nalalaman.
Halos wala ng kakayahan ng ating mga isipan makapagdesisyon ng maayos at naaayon sa tama dahil kapag nauso na ang isang kamalian, ito'y nagiging normal na lamang at tayo naman ay nakikisabay na lamang. Hasain natin ang ating mga kaisipan sa tamang pagdedesisyon. Sundin natin ang ating mga moral na kaisipan upang hindi tayo makalabag sa mga polisiya ng patak at patakaran, hindi lamang sa paaralan, maging sa labas nito at sa lipunan. Ang pang-aabuso ng mga kapangyarihan na mayroon sila upang makalabag sa polisiya ng paaralan at makatakas mula rito ay isa rin sa mga dahilan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kapangyarihan sa paaralan, kayang-kaya nila ito abusuhin upang makatakas sa mga paglabag na kanilang ginagawa. Mas mapapadalas ang kanilang paglabag kung alam nilang makakatakas rin naman sila mula rito. Ang iba na may nakikipagkaibigan sa mga may nasa, sa mga nasa kapangyarihan upang matakpan ang kanilang mga paglabag. Iaasa na lamang nila sa kanilang mga kaibigan na nasa kapangyarihan ang lahat upang matakpan ang, ang mga kasalanan at paglabag na nilang ginawa. Dahil dito, pumili tayo ng ating mga kakaibiganin hindi lamang, na hindi lamang gagamitin ng antas at katayuan sa paaralan. Matuto rin tayong pumili sa ating ilalagay sa mga pwesto. Suriin ang bawat kandidato dahil nakasalalay sa kanila ang sa kanilang mga kamay ang kinabukasan ng paaralan. Hindi ang pang-aabuso sa hindi ang pang-aabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Sa maka, sa makatuwid, maraming mga dahilan ng at, ang ating paglabag sa mga polisiya at patakaran na ipinapatupad sa paaralan. Ang mga polisiya at patakaran ito ay ginagawa upang upang sundin para sa ating ikabubuti at paghubog ng ating mga disiplina. Alisin natin sa ating mga isipan ang katagang rules are meant to be broken, sapagkat hindi ginawang sarkastiko ang mga seryosong issue at usapin. Maging bukas ang ating isipan sa mga gantong issue at huwag lamang itong baliwalain. Maliit man ang bag- maliit man na bagay ang pagsunod sa mga, sa mga patakaran at polisiya para sa atin, sobrang laki na ito para sa paaralan at lipunan. Muli, ako ang inyong Kuya Bareng na nagsasabing, ang disiplinadong kabataan ay sumusunod sa patakaran. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig.